Sa nalalapit na pagsisimula ng telefantasyang Encantadia, sino ba naman ang hindi mae-excite? Pero bukod sa engrandeng costume at props, ang mas pinabonggang fight scenes ang inaabangan din.
Ayun sila. Sila. Coach! What? Coach? Coach!
Yes po, ma'am.
Kala ko hindi nyo na ako narinig eh. Eh, Coach Ray, gusto ko po sana magpaturo sa inyo. Gusto ko po makipaglaban na parang Sang'gre. Paano po ba yun?
Ginagamit ng mga Sang'gre sa pakipaglaban ay ang arnis.
Ang Arnis ay ang pambansang martial art at sport ng Pilipinas. Karaniwang gawa sa yantok ang sinaunang armas na ito. Sa paggamit nito, inaasinta ang 12 points sa katawan na sinasabing weak point sa katawan ng tao. Kasabay ng pag-target dito, syempre kailangang sabayan ng depensa at galaw ng paa.
Sa arnis, meron po tayong tinatawag na 12 pagpalo. So, ito po yung una na ipapakita namin, ano? Ito yung one strike. So, palo po kayo sa temple, ano?
Ah.
One. Then yung two sa kabilang temple.
Mm.
Okay? Yun. Abante.
Total body workout ang pag-aarnis. Dinedevelop ng arnis ang mga muscle sa braso. Isama pa riyan ang training sa pag-ikot ng joints sa wrist at mga daliri. Malaki rin ang naitutulong nito para ma-stretch ang muscles at bone sa likod dahil sa mga twisting na kailangan sa opensa at depensa. Siyempre, hindi mawawala riyan ang footwork na nakatutulong sa pagpapalakas naman ng legs. Nakapag-i-improve ng balance at coordination.
Isa pang benepisyo nito, yung maging alert ka.
<laughs> Masaya pala mag-training nito, Arnis, at napakadali lang aralin. Medyo nakakalito lang sa una, pero reflexes mo lang eh, right and left. Eh, kayang-kaya mo. Siyempre, pag atake mo, eh, forward ka. At kung sasangga ka, magba-backward ka. Sobrang dali lang. Focus, flexibility, stage presence. Stage presence talaga. Siyempre, kailangan yon. At para kailangan mabilis din ang utak kasi baka matira ka na ng kalaban mo.
Sa loob lamang ng 45 minutes na pag-aarnis, makakaburn na ito ng hanggang 400 calories. Heto na si Sang'gre Arriane!